Si uh, Bishop Robert Mallari po ang hinirang ni Pope Francis na bagong obispo ng Diocese ng Tarlac. Ayan. So, hinirang nitong linggo, December twenty-nine, twenty twenty-four, si, ni, uh, ni Pope Francis si Bishop Roberto Mallari para uh, maging uh, obispo, no? I-fill ang uh, bakanteng posisyon ng obispo ng uh, Diocese ng Tarlac. At uh, lililipat siya mula sa Diocese ng San Jose dito yan sa Nueva Ecija. Ang uh, si uh, Bishop Robert Mallari ang uh, ikaapat na obispo ng uh, sixty-one uh, ng uh, anim na po at isang taon ng diocese ng naturang uh, probinsya. At uh, sinundan nito si late Bishop uh, Enrique Macaraeg na pumanaw noong October twenty twenty-three. Ang nasabing appointment ay opisyal na inanunsyo na bandang tanghali sa Rome o uh, alas siyete ng gabi dito sa Pilipinas ni Pope Francis. Si uh, Bishop Mallari ay pinamunuan ang Diocese ng San Jose simula Hulyo taong twenty twelve. Uh, siya ay pinanganak sa Masantol, Pampanga at uh, nakumpleto niya ang kanyang uh, major seminary formation sa San Carlos Seminary sa Makati City. Mayroon din po siyang master's degree in uh, sa in spirituality mula sa Priest School for Asia sa Tagaytay City at uh, nag-aral muli sa School for Priests sa Florence sa bansang Italia. Si Bishop Mallari ay naordinahan bilang uh, uh, pari para sa Archdiocese ng San Fernando noong November twenty-seven, nineteen eighty-two. Ito po yung taon na ipinanganak ako. At sumunod ng kanyang uh, uh, pagkakaordina, uh, nagsilbi siya bilang spiritual director ng Mother of Good Counsel Seminary sa Pampanga mula taong nineteen eighty-three hanggang nineteen eighty-seven at nineteen eighty-nine hanggang taong nineteen ninety-four. Bago maging obispo si uh, Bishop Mallari, siya po ang uh, Executive Secretary ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines, Episcopal Commission on Family and Life o C B C P E C F L mula taong uh, two thousand hanggang two thousand six. At noong Enero fourteen, taong two thousand six, uh, hinirang si Bishop Mallari ni Pope Benedict the sixteenth bilang Auxiliary Bishop ng San Fernando at naordinahan bilang uh, uh, noong uh, naordinahan Noong uh, March twenty-seven, two thousand six. At uh, siya ay uh, uh, tin- hinirang na Bishop ng San Jose noong May twenty twelve. Bilang uh, Bishop ng uh, Tarlac o Diocese ng Tarlac, siya ang uh, mamumuno uh, o mangunguna sa diocese na mayroong anim na pung uh, parish at uh, Catholic population na ma- mahigit uh, one point two million. Ayan. So, congratulations sa ating bishop. Ano, si uh, Bishop Mallari ay uh, nagmisa pa siya, if I'm not mistaken, sa fourth night, fifth, fourth o fifth night ng uh, ng ating uh, Misa de Gallo, no, ng uh, Simbang Gabi. At uh, uh, nitong uh, December twenty-nine nga, yun na, I don't know, parang yun na, yun na siguro yung, dito siya sa Guimba nagmisa, no, sa, dito sa Saint John uh, uh, the Baptist, uh, Saint John Evangelist, sorry, lagi, <laughs> Saint John the Evangelist Church. <laughs> Ayan, sorry po. Sige. Si Bishop Mallari pala ay nag-serve din bilang Vice Chairman ng E C F L at Chairman ng Episcopal Commission on Ca- Catech- uh, Catechesis and Catholic Education. Uh, former uh, chairperson din siya ng Office of the Social Communications of the Federation of Asian Bishops Conference o yung F A B C. Ayan. Muli, congratulations sa ating uh, former uh, San Jose the Diocese uh, Bishop, at ngayon ay siya na po ang uh, di, uh, Bishop ng uh, Tarlac City. Mamimiss natin si uh, Bishop uh, Roberto C. Mallari. Nagkaroon na tayo ng pagkakataon. Maraming beses na actually natin siyang naka-encounter, no, dito sa ating church. At uh, talaga namang pagka nandun tayo sa presence ni Bishop, talaga namang parang na- kalmang-kalma. Nakakakalma talaga yung kanyang presence. Ayan. At uh, mamimiss ko yung kanyang kwento na kasi mahaba talagang magkwento yan eh, daw si Bishop. At uh, na-experience natin yan. Actually, nung uh, last year, siya din yung nagmass para sa, ano, sa, uh, tag dito, yung alumni, alumni mass, no, nung December thirty, twenty twenty-three, kung saan kami po yung uh, host, no, kasama namin ang batch nineteen seventy-three. Ayan, sige. Congratulations po ulit and uh, God bless. At uh, uh, sana uh, makita po namin kayo muli dito sa bayan ng Guimba.
Radyo Natin.